Hey, hey, I'm on vacation. Hey, hey, I'm on vacation every single day 'cause I love my occupation. Hey.
Luxury has no postal code. It has no logo, brand.
Destination is on the right.
Good afternoon. So, galing kami ng Collingwood, Ontario. Doon kami nagpalipas ng gabi, but no, walang video. Ano masasabi mo, Awanen, na malapit na tayo sa Niagara?
Ito talaga yung finale.
Yo, may Toronto pa.
Yeah.
O, ikaw ka daw pa.
O, ibang klase eh, ibang klase.
Oh. Welcome to Niagara Falls! Yan.
fifteen minutes na lang. Parang Troro na lang.
fifteen minutes na lang. Ito na talaga ang Toronto. So mamaya na lang po ulit pag malapit na malapit na.
B I na, B I na.
Layo biyahe ito, abot na Mexico. Tapos diretso Vegas.
Nasaan yung Niagara?
Wala pa.
Niagara Dam yan ah. Niagara Dam.
May border.
Hindi nga yung sinasabi ni ano.
Ayun yun, bawal yun talaga.
Sa may duty free doon.
Oo.
Yan yun, oh.
Yun, yun, yung light. Pumunta ng U S yan. Sarap.
With real strawberry pieces and cheese. Then make a U-turn.
So good afternoon guys, nandito na kami sa Niagara Falls, kakapark lang. Naglalakad na kami. So yun guys, nandito na kami sa ano, Niagara Falls. Tuwan-tuwa si Awana. Shoutout, taga Brampton.
Hey!
Mamay!
How are you?
Ano masasabi mo?
What that that?
Ibang klase, what's that daw? So yun, nandito na kami sa Niagara, naglalakad-lakad lang.
Yeah.
Yeah. Hmm, ibang klase.
English na.
Hmm.
Kami po ay talagang totoong mga Pilipino.
Hmm.
Kahit po saan kami dalhin, hindi po kami masyadong nag-i-English.
Hindi ako mag-i-English. Yeah.
Pera po ang aming pong kausap ay mga Inglesero.
Yun.
Pero pagka po kami ay sama-sama, lagi pong Tagalog kami. Ala eh, kami po ay taga Batangas.
<laughs> Ibang klase.
Kami nga ay napadpad din sa Niagara Falls.
Yun.
Ilocano ba kayo?
Shout out po dyan sa Pilipinas.
Mm.
Hayaan niyo po, manalangin lang po kayo. Makakarating din po kayo dito kung gusto niyo po.
Yun. Abo. So yan guys, yan na yung Niagara Falls na sa sa Facebook ko lang nakikita dati. Ngayon, ayan na. Kitang kita na ng mga mata ko. Kumbaga sana ay abot kamay ko na.
Yun, abot kamay. Sabi na, yun, abot kamay, ya. Abot kamay nga.
Abot kamay.
Picture lang. Yan sa picture lang.
Oh, sa Facebook.
Oo.
Yan ang U S. Hello!
Hindi naubos yung tubig.
Hindi. May naglalabas sa taas.
Ha?
Tatangay ka na to.
Wala ah. Saan tayo pupunta?
Hindi ko alam.
Ay, bibili souvenir.
Mahal pa, thirty-four.
Ibang klase.
Uh, copy address.
Pabalik na kami guys ng sasakyan. So thank you Niagara Falls. Tuwan-tuwa na naman po si Batang Awanan. Awanan! Anong sasabi mo nakita mo tong Niagara Falls?
Kaya nga sabi ko, ang ganda.
Ibang classes?
Yun. Yung bahay.
Ano sunod mong destination, Awanan? Nag-shopping ka na agad ah.
Dubai.
Ha?
Dubai.
Dubai? So guys, punta na kaming parking. Kami tatakbo pa pa Toronto. Two hours pa. At itong aeroplano na to oh. Diba? Nangangain tayo, nagawa natin yung pagkain ng driver. Ano masasabi mo, Awanan?
Oh guys, pupunta kami ngayon dun sa ano, C N Tower.
Yo.
See you there.
Yo.
Yo.
Iba eighteen kilometer to Toronto. Welcome to Toronto.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the T N T, but you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain. Feel the fire that melts us down.
Pwede ka na?
So yun na nga guys, at uh, nakapark na kami.
Pwede ka na ba sa Jollibee?
I said you're the spark to blame.
Nakapark na kami ni Awanan. Ay kami apat. Nandito kami sa underground parking. Ano masasabi mo, Awanan? Nakapunta ka na naman. Saan punta?
Saka C N Tower tayo.
Guys, may coco. Parang Taiwan lang, pero ano to, Toronto.
I know some days with you
Ayan pala yung buko.
but now you spin me
Nangangamoy Jollibee na. Where are you? Yan na. Nangangamoy Jollibee na. Guys, nangangamoy Jollibee na. Dito na kasi kami naglalakad papunta sa Jollibee, Toronto. Ano? Ay, sarado. Sarado. Welcome to Jollibee. Tara, selfie muna tayo, Kawanon. Ano eh?
Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark
Kami kumain dito sa Jollibee. Balik na ulit kami sa sakyan. Papunta kami C N Tower.
Dito lang nila pinaparada, no?
Ano, Kawanon? Ano masasabi mo? Nakahawak ang Jollibee.
Napakaangas.
Napakanga.
Ibang klase talaga.
Hmm, ibang klase.
Ayan.
Ayan.
Apo.
Kung bibigyan ka ng rate one to ten, yung ating galang one week, ilan ang ibibigay mong rate?
to change my fate.
Gawin kong sampu yan tatlo.
please just blow this flame away.
Oh.
Bakit?
Hindi tayo nagutom. Yeah.
<laughs> Bakit?
Uh, di ba?
May nanlibre ba?
May nalibre.
Salamat po sa taga Ontario na nanlibre po sa amin kahapon.
Siyempre. Yo. Naka R C B C, ah, R B C card.
Kay, kay Tio.
Kami sa C N Tower, Toronto.
Yan.
Ibang klase, ang taas. Ano masasabi niyo, Pastor, sa uh, buhay sa downtown?
Buhay sa downtown, madali sana kung alam mong pupuntahan. Pero mahirap pagka hindi mo alam yung tunay na address.
Yeah. Hmm.
Kasi pag nasa gitna ka na, naligaw ka, mahirap magmaniobra.
Oo. Magagarote.
Gagalit yung mga
Wala, mababait daw dito. Yan oh, Taipei one oh one.
ito na.
Dating matigas na ulo, batang pasaway. Ngayon nasa Canada na. <laughs> Ngayon ko lang una pilang Canada.
Ngayon, ngayon tayo namasyal.
Oo. Oo. Sa atin, ay wala man.
Mag-withdraw ako.
Ito ah.
Na.
Souvenir. Souvenir.
O ano eh, masasabi mo?
Sa anong tanong?
Na, dito ka na.
Sabi ko lang ha.
Hmm. So, dali mo, tayo uwi na Nova Scotia na few days.
Hindi, hindi pa tayo. Hindi pa tayo, we're not going home yet.
Mamaya na tayo magpicture dyan.
Hindi ba dyan yung ticket booting?
Ha?
Ticket boat? Hindi ba dyan?
Hindi. Ayun yata. Ato, hoy.
Chris, hindi kayo.
Guys, mamaya na lang pag nakapasok kami sa loob. Guys, papasok na kami ng C N Tower. Sasakay ng elevator. Wala, sold out. Hindi kami nakapasok. Sold out na. Ayan o. So guys, balikan na lang namin bukas. Inabot na kami ng sold out ng ticket sa loob.
Bukas na lang.
Punta na lang kami dito sa ano, Toronto sign. See, see you tomorrow.
May sunog.
Ayan yun, ayan yun, ayan yun. Bomba!
Kaya pala umuusok eh. Ay, gas, gas. Sunog yan.
Talagang tatabi pa pala dun, ano?
Kaya pala umuusok. Umuusok na din eh.
Bawal. Ayan o, overpass to. So guys, andito na kami sa parking. At pupunta na kami sa aming tutuluyan ngayong gabi. Bukas na lang kami babalik dito sa C N Tower kasi na sold out ang ticket. Ano sasabi mo, Awanen? Nabannog?
Nabannog to yung may dito eh. Hindi ko lang.
Bye!
The C N Tower. Thank you. Floor or Thanks. Yeah.